Good morning guys, isang pinagpalang araw sa ating lahat guys. Uh, flex ko lang namin guys yung aming uh, alagang ibon. Ayan, ang alaga ng aming Sir Charles. Ang kanilang African Lovebird na ano, Alps two. At yan ang aming inalagaan dito guys. At yung aming, ayan guys, flex ko lang yung aso namin, si Shasha. Ang aming, ayan siya, uh, German Shepherd. Kararating lang yan guys, galing niyang Nueva Ecija. Ayan, flex lang namin guys, yung aking anak, si Pearl. Ayan, yung aming mga halaman, munting halaman. Ayan. Tapos meron din kami rosas dito guys. Ayan.
Guys,
May rosas kami. Uh, inano ko lang, uh, piniflex ko lang yung aming uh, munting ano. Saka yung aming ano doon guys, oh, yung vintage car namin. Eh, hindi sa amin yan guys, uh, pinaka-landmark na lang yan dito sa aming tinitirhan. Uh, yung may-ari po dito yung naglagay dyan at hindi na inalis, kaya nandyan na po yan siya. At maraming salamat po guys sa support nyo sa aming channel na Pearl, Karen, and Papa. Uh, please subscribe guys, at maraming maraming salamat po sa lahat na sumusuporta sa aming mga video.
video.
Ito kami ngayon guys. Ayan. Thanks for watching guys, at lagi po nating tatandaan na every gising is a blessing.
Na every gising is a blessing.
Ayan guys. Ayan, ano ko lang guys, flex ko lang. Ayan. Ayun kotse na yun guys, hindi sa amin yon. Sa boss namin yon. Ayan. At tingnan nyo yung aming mga alaga na pananim guys. Ayan. Meron kaming mga cactus dyan. Ayan. Sa busing namin yan. Tapos dinidiligan lang pag ano. Ayan. At maraming maraming salamat po guys sa lahat ng suporta ninyo sa aming mga video. Ayan. Tapos dito guys, flex ko lang yung aming, meron din kaming ano, may sugar glider kami dyan, ayun sa loob.
Sugar glider.
Ayan sila guys. Naka-pouch sila kasi yun po yung ano nila eh. Uh, maraming salamat guys sa suporta ninyo at palagi pa nating tatandaan ulit na every gising is a blessing.
Na every gising is a blessing.
Bye bye po.
Bye-bye guys. Thanks for watching.
Thanks for watching.